Ruffa Gutierrez tumanggap ng komento mula sa ex na si Yılmaz Bektaş, kamakailan. Nakakuha ng pansin si aktres Ruffa Gutierrez nang mag-iwan ng mainit na komento ang kanyang ex-husband na si Yılmaz Bektaş sa kanyang Instagram post habang ibinabahagi ang serye ng mga kaakit-akit na selfies mula sa kanyang kamakailang biyahe sa Toronto. Nakatanggap si Gutierrez ng papuri mula kay Bektaş. Ang kanyang komento, “Mukha kang maganda,” na may kasamang emoji ng kamay na nagbibigay pugay, ay lumitaw sa gitna ng maraming reaksyon. Ang pakikipag-ugnayan na ito ay nagpasik sa kuryusidad kung maaaring may bagong yugto sa kanilang relasyon. Maari bang ito ay tanda ng isang bagong simula para sa kanilang relasyon? Sa isang biro, tugon ni Gutierrez, “Gusto mo kapag mukhang Eskimo ako,” na may mga emoji ng tawa at mata. Ang magaan na banter na ito ay nagpapakita ng isang magkaibigan na pakikitungo sa pagitan ng mag-asawa dati. Sa isang kamakailang panayam, isiniwalat ni Gutierrez na siya at si Bektaş ay muling nakipag-ugnayan para sa kapakanan ng kanilang dalawang anak, sina Lorin at Venice. Binanggit niya na madalas silang nag-uusap ngayon at napagtanto ni Bektaş ang kahalagahan ng paglalaan ng oras sa kanilang mga anak habang sila ay lumalaki. Ito ba ay palatandaan ng kanilang personal na pag-unlad at dedikasyon sa pag-aalaga sa kanilang mga anak? Ang mag-asawa, na ikinasal noong dalawang libo at tatlo, ay opisyal na nagwakas ang kanilang kasal noong Enero dalawang libo at labing isa. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, ang kanilang kamakailang pakikipag-ugnayan sa social media ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Ang ilan sa mga netizens ay nagmungkahi na dapat nilang isaalang-alang ang pag-aayos ng kanilang relasyon, habang ang iba ay naaalala ang mga nakaraang issue tulad ng alegasyon ng pagtataksil at pagmamalupit. Ang mga magkaibang opinyon na ito ay naglalarawan ng komplikasyon ng kanilang nakaraan at ang halo-halong pakiramdam ng mga tao tungkol sa kanilang kasalukuyang pakikipag-ugnayan. Paano nagre-reflekta ang mga magkaibang reaksyon na ito sa estado ng kanilang relasyon ngayon? Habang nagpapatuloy ang pag-uusap online, maraming mga tagamasid ang naniniwala na mas mahalaga ang magtuon sa positibong aspeto ng muling pagkakaibigan nina Gutierrez at Bektaş. Pareho silang nakapag-move on sa kanilang buhay. Si Gutierrez ay may bagong kapareha at si Bektaş ay iniulat na muling ikinasal. Marahil ang pinakamagandang paraan ay ang pagdiriwang sa kanilang personal na pag-unlad at pagsuporta sa kanilang kasalukuyang kaligayahan. Hindi ba't mas mainam na ipagdiwang ang kanilang pag-unlad at ang positibong epekto nila sa buhay ng kanilang mga anak?